Sino ang mga qualified kumuha ng Solo Parent I D? Hello, mga kamamshi! Okay. Kung ikaw ay nag-aalaga ng anak mag-isa o may kilala kang ganito, importante na panoorin mo to. Dahil ngayon ay pag-uusapan natin kung sino ang mga qualified kumuha ng Solo Parent I D. Ano ang mga requirements na kailangan at ano ang mga benepisyong pwede mong makuha bilang solo parent. Yan. Yan ang ating tatalakayin ngayon, mga kamamshi. Hindi ito chika lang, mga kamamshi, ha. Legit na info ito galing sa Republic Act number one one eight six one o ang Expanded Solo Parent Welfare Act. So kung ready ka na, let's start. O, ano ba ang Solo Parent I D? O, sige, syempre alamin muna natin kung ano ba yung Solo Parent I D na tinatawag. Ang Solo Parent I D ay government-issued I D na nagbibigay ng benefits at assistance sa mga magulang na mag-isang nagtataguyod sa kanya, sa kanyang anak. Layunin nitong matulungan ang mga solo parents na hirap sa buhay, ah, lalo na sa usaping pinansyal, trabaho, at yung access sa health services. Pero hindi lahat ng nag-aalaga ng bata ay automatic qualified, mga kamamshi. Kaya mahalagang malaman mo kung pasok ka sa listahan. Sino ba ang qualified? Yan, alamin natin kung sino ba ang qualified. Ayon sa bagong batas, ang mga eligible kumuha ng Solo Parent I D ay una, yung biological parent na iniwan ng asawa o partner. Yan. Halimbawa, hindi kasal pero may anak. Yan, iniwan at hindi na sinuportahan. Sila yan. O, walang ka-live-in, ha? Or asawa sa loob ng isang taon pataas. Okay? O, ano pa? Pangalawa, yung, ah, parent na legal na hiwalay. Okay? Sa bisa ng annulment o legal separation. Ito, at tandaan nyo, dapat wala ring live-in partner for one year o kaya nasa iyo ang custody ng anak. Ba? Pangatlo, parent na by circumstance ay solo. Ano yun? Diba? Naulila at walang kapartner. O kaya yung partner ay nasa kulungan ng tatlong taon o higit pa. O kaya yung partner ay mentally and physically incapacitated. Yan yun. Pang-apat, kamag-anak o guardian. Yan, pwede silang kumuha ng solo parent I D kung sila yung tumatayong magulang sa bata dahil iniwan sila ng kanilang biological parents.
Halimbawa dito, yung mga tito-tita, lolo-lola, di ba? O yung ate mismo na nag-aalaga, okay? Panglima, yung pregnant women na walang ka-live-in o asawa. As early as pregnancy, pwede ka nang mag-apply ng solo parent I D. Sino pa? Yung mga rape survivor, mga kamamshi, na piniling itaguyod yung anak, halimbawa na nabuo, di ba? So, binuhay mo, ganun yun. Pwede ka rin kumuha ng uh, solo parent I D. Pangpito, mga iba pang situation na aprobado ng D S W D. Basta mapatunayan mong ikaw lang ang tumatayong magulang with supporting docs, ha? Yan. Ah, hindi ka, hindi ka qualified kung may ka-live-in partner ka ngayon o kaya pinapasan ng ibang tao ang responsibilidad sa anak mo. Ngayon, kapag pasok ka sa qualified list, heto naman ang mga karaniwang hinahanap na dokumento. So, ito ire-ready mo ha, kung pasok ka sa uh, listahan para makakuha ng uh, solo parent I D. Ito yung mga documents na kailangan mong ihanda. Una, yung barangay certificate. Ano yun? Patunay na ikaw ay solo parent sa inyong lugar. Ano pa? Proof of income. Yung payslip, I T R, o pwede kung may certificate of indigency ka, pwede rin. O, pangatlo, yung affidavit of circumstance. Kung iniwan ka o naulila o separated. Yan, kailangan mo yun. Pang-apat, yung child's uh, birth certificate. Okay? Panglima, two valid I Ds. Pang-anim, uh, medical certificate. Kung incapacity ng partner ang rason. Ha? Pero kung hindi naman yun yung reason, hindi, hindi na, hindi mo na kailangan yun. Pang-pito, yung death certificate. Kung by death ang pagiging solo parent mo. Kung hindi, hindi mo rin kailangan yun, di ba? Uh, P S A documents, katulad kung annulled or separate, uh, separated legally. Yan, P S A documents. O, take note mga kamamshi, ha? May mga L G U na may sariling checklist. Yan. Kaya mabuting pumunta o tumawag muna sa D S W D o solo parent focal person sa City Hall. Ayun, ha? Ano ang benepisyo ng solo parent? Okay, so yan. Ito yung mga pag-usapan natin. Ano makukuha nyo? Kapag approve ka na, makakakuha ka ng one thousand pesos monthly cash aid. Okay? Kung minimum wage earner ka. Okay. Pangalawa, priority sa scholarship ang anak mo. Diba? Pangatlo, makakakuha ka rin ng discount sa baby needs. Like gatas, o, diba? Malang gatas ng mga baby, diaper, uh, vitamins, up to six years old yan. Okay, pang-apat, uh, flexible work schedule kung nagtatrabaho ka. Uh, meron ka ring parental leave up to seven days yearly. Ano pa? Access to livelihood trainings and job assistance. Ano pa? Healthcare services at priority ka sa PhilHealth programs. O, makakakuha ka rin ng psychological support and counseling.
Makakakuha ka rin ng legal help kung may kaso or child uh, custody issues. Okay, tip ko lang kung hindi mo alam kung saan ka magsisimula. Okay? Uh, eto, ang gawin mo, pumunta ka sa City Hall nyo o Municipal Social Welfare and Development Office. Diba? Sila ang nag-aasikaso ng Solo Parent I D. Okay? Yun, dun ka mag-umpisa, dun ka unang lumapit kung hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Yun yung first step, mga kamamshi. So, ayan mga kamamshi, kung mag-isa kang nagtatrabaho, nag-aalaga at nagsusumikap para sa anak mo, may tulong ang gobyerno para sa iyo. Ika nga nila, hindi ka nagsosolo. May batas na kumakampi sa'yo. Yun lang. Bye.